Ayan, naglagay na tayo ng uh, carrots, ng uh, luya. Lagay natin ang pipino. Ang uh, oatmeal, syempre, hindi mawawala yan. Ito, bagong salin na to, uh, five hundred uh, grams, kalahating kilo. Estimated lang yan. Siyempre, may bago tayong ingredients ngayon. Ang grapes na kulay green. Good for heart daw. Siyempre, grapes, ubas. Mura lang, uh, four real lang yung uh, ano dito, yung uh, isang balot. Nag-sale siya. Siyempre, pag hindi na nabebenta, hindi wala nang bumibili, sinisale nila. Siyempre, kailangan natin ng tubig. Parang kukulangan yata tubig natin. Ito yung tubig na to, nung ano pa to? Nung tira nung Ramadan. Di ba? I-shake na natin yan. Smoothie! Ano kaya ang lasa ang kakalabasan nito? Laging may luya. Kasi yung luya maganda sa bituka. Panlinis ng bituka. Yung pipino naman, fiber siya. Tapos uh, ninety percent ng tubig. Yan. Pag fiber, syempre panlinis din ng sikmura tsaka bituka. Tsaka ng colon. Yung carrots, good for the eyes. Pag mga vlogger na malalabo ang mata, yan, kumain kayong carrots. Gusto kong bumili ng lemon kaso wala kaming ref, nasira yung ref namin. Masisira lang, aamagin. Kaya din ako bumili ng lemon. Yung lemon sana maganda pang piga lang. Isang peraso, isang piga. Siyempre, bago nyo i-blender lahat, dapat nahugasan nyo na muna, ha? Hugasan na muna, tapos yan, hiwa-hiwain nyo na para mabilis ma-process. Kung medyo sosyalin, lagyan nyo ng uh, yung mga gel, mga gelatin, o kaya yung uh, bilog-bilog, sago. Uh, tapos lagyan nyo ng ice, tapos mga, yung iba, kinalagyan na ng corn syrup. Pero siyempre, pag may mga ganong matatamis na sobrang tamis, pampataba. Parang wala lang yung ano nyo, yung pag-iinom nyo ng ganito. Pambabawas timbang. Yung, yung kasi matatamis pang diabetes. Good news pala, yung timbang ko eighty point five na lang. Hindi pala naglalakad. <laughs> Kasi yung bike ko nabenta ko na kay Kuya Jepoy. Sana all.
Pulse. At syempre pa, may nilaga na akong itlog kanina. Ibi tetestingin natin dito sa smoothie na to. Sarap. Itlog. Nilaga lang to. Di na ako piprito ng itlog. Ano lang, uh, tatlong piraso isang araw. Isang tray ko, ano lang eh. ten days lang eh. Bumili ako kahapon. Yan, itlog na naman. Sarap. Anong sarap? O yan o. Yung itlog, pwede yung ilaga. Ako, laga lang talaga. ten minutes. Kaya nga eh, nilaga ko kanina ang advance. Mm. Bago ako magayat ng mga gulay, nilaga ko na itlog. Magandang kombinasyon, di ba? Namit kaayo.